Matapos ang pangiintriga ng ilang netizens kay Rico Blanco at BINI Maloi Ricalde, may panibago na naman ng ilan sa kanila na biktima. Ito ay si Jak Roberto na nililink kay BINI Aiah Arceta matapos kumalat ang photos nila na magkasama sa isang scuba diving spot. Pero pag-angal naman ng Blooms, di raw dapat ito binibigyan ng malisya, lalo na't may iba pang kasama ang dalawa. Saka career first naman daw ang halos lahat sa bini members ngayon. Sa inyo, oh, di ba?
Oh, yun naman pala may kasama.
Oo, yung naliwanagan na kay Rico tsaka kay BINI Maloi, nag-apologize pa nga ang isang pahayagan kay BINI Maloi dun sa isang dun sa isang write-up, hindi ko na babanggitin kung ano yon ah.
Hmm. Mm. Kaibigan ko yung nagsulat, oo.
Oo, na- nag-apologize pa nga kasi parang sinasabi niya spotted dating, ganun-ganon.
<chuckles>
Marami naman pala silang mag, magkasama.
Parang naka ah, parang ang ano, naka-exclusive ano siya, 'di ba?
Oo, oo.
Pero hindi pala, may kasama.
Kaya nag nag-apologize, 'di ba?
Mm.
In fairness kasi siyempre binash siya ng bonggang-bongga ng mga Blooms, 'di ba? <laughs> Kaya gano'n.
Correct.
Kaya eh parang feeling ko naman yung mga BINI, priority na, naman talaga nila yung career nila.
Career, oo, career.
Ang ganda-ganda ng career nila, ha?
Oo, sobrang ganda ng career ng BINI ngayon na hindi lamang dito sa Pilipinas umaariba maging sa ibang bansa, 'di ba Mildred?
Correct, oo.
O kaya yung mga love-love na yan, eh, parang, oo, darating sa BINI members yan, pero siyempre ang priority muna nila is ang kanilang karera.